Tara, Ros.
Uy.
Ta.
Oh, ay, tani nag-jail ka bo.
Ay, sus, ah, okay na niya, apit na niya. Ah.
Ah, sa bagay pero kay Mm.
Simple lang ang dating ba?
Hala, sa bagay gwapo man ka bo. Mhm.
Asus, Ros, ni kapila ginabalik-balik ko ni mong gwapo, Ros.
Oo.
Ha, gwapo lagi nga tao imo bana lagi ah.
Oh, gani. Gani pakisa ko bo bi.
Ay, di na ah, gadinamak ka pa imo ya malakat na tama kiss-kiss.
Mhm.
Agwanta lang bala anay ng kaibog mo sa akon.
Mhm. Hindi ko gid abi maagwanta.
Sus, akaya lang nimo agwantahon na. Mm-hmm. Sala kay kinaminyo ka sang gwapo.
Mhm.
Alangan, namana ka nga gwapo, agwanta ha.
Nabo bi paluka ta ay.
Si Rosemary ka dinamak bisan ara na tabi sa gawa sa balay daghan kay tawo, magdinamak pala siya. Oh. Ah, doon mo man ni si Rosemary man.
Do ano ba do kanang do hindi ko kakuan ba sa kagwapo mo ba o tanaw bala oh.
Sala mo na gani na imo man japon na sala agwantahon mo eh kinaminyo ka sa gwapo. Ha?
Amo gani hindi ko ni kaagwanta. Kalukon ako gani kagwapo.
Pagpuyo. Pagpuyo. Anong diri ka nga kuan ka? Ano ka? Ga kuan ka? Sina na katata? Ano na si Rosemary man? Ah, may mga ano na oh, feel na feel na gid ang love mo sa ako na.
Hala.
Ano man ka?
Sige na buay kay isa lang.
Hmm.
Mhm.
Hindi na, hindi na. Hindi na ako malakat karon. Mga mga kiss-kiss pa na nga.
Hala.
Hmm.
Mhm. Hala.
Mga kuan na. Tigulang na taros oy do.
Hala.
Mini do. Pagpurmal bala Ros.
Hala. Te ang sabay.
Do, tigulang na ta ba?
Ti kaya ang kagwapo mo abi bo wala makatupong.
Sa, tapunga. Alangan lang saon kay, alangan saon tani, alangan retukihon ta nga mapangit ah.
Mhm.
Amo na gini tsura ko.
<laughs> Hala. Pilingon kayo.
Mhm. Sige na.
Pilingon kayo. Ganahan pod.
Sino man dili ganahan nga gwapong tao, nga gianak nga gwapo, amo gani ka pasalamat ko sa mama ko kag papang ko.
Mm. Oh. Uh-huh. <laughs> Kagana ka.
Okay kay gibata na sa akon ba.
Uh-huh.
Do alanganin kuan.
<laughs> Pila ka adlaw.
Hmm. Sige na, sige na, tara, tara, tara.
Mm. Mm.
Ma, makis ka pag ginawa, hindi na, sunod na.
Mm. Mm.
Sunod bulan. Ah.
Mm.
Ano naman si Rosmi naman? Dili na ba?
Kadali gid no. Sige na bala bo.
Hmm, pagpuyo.
Mhm.
Tiguang na karos, oy, wala na na karon.
Mhm.
Nga tuwa karon pangabuhi kung unsaon pagdiskarte nga makakaon.
Hala. Mhm.
Yung mga kiskis na imo. Yeah.